Ang ASEAN 50 na ginanap sa atin noong 2017. Ito po ay isang commemorative coins na bilang pag-alala dun sa naganap na summit na kung saan ang host ay ang bansang Pilipinas sa pangunguna ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Sa araw po na ito ay may babahagi na naman po ako sa inyo na isang coin na aking nahunt kahapon. Ito po yung tinatawag nilang ASEAN 50 na kung saan noong 2017 dito po ginanap sa atin at ang host ay ang ating bansa nga sa pangunguna ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pag-usapan po natin. Ang coins nga pong ito ay isang commemorative issue. In-issue po noong 2017 sa pamamagitan ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pag-aalala sa ASEAN Summit noong 2017. At ang naging chairman nga po ay ang ating bansang Pilipinas. Sa harap na bahagi po ng coins na ito ay makikita natin ang design ng stylish logo. Yan po. Sa pamamagitan ng Bangko Sentral ay na-design na ng mabuti ito. Yan. Sa bandang itaas may nakasulat na ASEAN 50, Philippine 2017. Yan, at saka may 10 star. Yung 10 star po na yan ay sumasagisag sa 10 bansang miyembro ng ASEAN. Yun naman pong letrang nakapaikot, ang nakalagay po ay Partnering for Change, Engaging the World. Yan po ang nakasulat. Tapos yung pong mga bansang kasapi ay nakasulat sa pamamagitan ng microtext dito sa kanang gilid. Yan po. Yan pong logo na yan ay maraming ibig sabihin. Kaya po napakaganda. Yung pong araw ay sumasagisag sa hangarin ng ASEAN na magkaroon ng pag-unlad. Yun. Yung tinatawag nilang prosperity. Saka yung pag-asa sa panimula ng ASEAN 50. Yan po.
Yun naman pong kamay ay sumasagisag sa pagkakaisa ng ASEAN. Yan. Yun naman pong ibon o yung tinatawag nating dove o kalapati ay sumasagisag sa katapangan para sa kapayapaan. At yun nga pong 10 star na makikita natin, yan po ay sumasagisag sa 10 miyembro ng Southeast Asian Nation. Katulad po ng sinabi ko kanina, ang bawat star niyan ay sumasagisag sa bansa na kasapi ng ASEAN. Yun naman pong mga pangalan ng bansa na miyembro ng ASEAN na katulad ng Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos PDR, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand at Vietnam. Yan nga po ang mga nakasulat dito sa microtext sa bandang kanan. Yan po. Kaya nga lang po, medyo mahirap basahin pero makikita naman natin ng mabuti. Sa likod na bahagi naman, ayan, makikita natin unang-una yung monumento ni Jose Rizal. Pagkatapos yung logo ng Bangko Sentral, ayan po. Tapos yung Republika ng Pilipinas na nakasulat sa bandang itaas. Yung denomination niya na 1 piso, nakasulat sa bandang ibaba. Yung pong pangalan ng Central Bank, ayun nakasulat sa logo, ayun, Central Bank of the Philippines. Yan po. Kung titignan naman natin, ang kanyang edge reeded po. Yan. Ginawa nga po ang barya na yan sa BSP Security Plant Complex sa Quezon City. Yan po ang pinagpagawa ng ating sariling barya. Ito nga pong coins na ito ay nagmula sa ating mahal na bansang Pilipinas. Ang period ay Republic, magbuhat 1946 hanggang sa kasalukuyan. Circulating commemorative coins po yan. Ang taon niya ay 2017. Ang value po ay 1 peso. Currency po natin, alam naman natin, piso. Nickel-plated steel po ang composition niyan at tumitimbang ng 5.35 grams. May diameter na 24 mm. Ang kapal naman po ay 1.7 mm. Yan po.
Ang hubog niya, ayan, bilog, nakikita naman natin. Milled po ang technique na ginamit yan at middle alignment ang orientation. May number po yan na N number 107721 at reference number na KM number 301. Yan pong coins na yan ay umiikot pa magpahanggang sa ngayon, kaya lang madalang na po nating makita. Kaya po kahapon nung makuha ko to ay naisip kong i-vlog muli. Sapagkat dati po nakapag-vlog na po ako nito. Ayan po, at muli nating nakita ang commemorative issue coins ng ASEAN 50. Dito po sa Numista, como sinasabing 10 milyon lang ang ginawang barya niyan. Kaya po ang extra fine po niyan ay 76 pesos at yung almost uncirculated 76 pesos din. Yung uncirculated naman po ay 110 pesos. Dito naman po sa eBay, ang isang piraso po niyan ay nagkakahalaga ng $3.90 kung yan po ay makinis. Yan po. At dito po sa isa na namang eBay, yung pangalawang eBay po, yung pong tatlong piraso na makinis ay nagkakahalaga po ng $9. Tatlong piraso po. Yan po lamang at wala nang iba. Gaya po ng dati, bago ako magwakas sa aking content ngayong araw, ay nais ko po munang i-shoutout ang ating kaibigang si Senior B. Shoutout po sa inyo. Si Nitoy AC na aking kaibigan, shoutout po sa inyo. Si Dudes TV Vlog, shoutout sa inyo. Shoutout kay Ma'am Ann, single mom. Yan po. Shoutout kay Damaso Ramos. Shoutout po kay Meme Jelly. At hindi ko po nakakalimutang i-shoutout ang aking kabaryang si CNH Vlog PH. Gayon din si Ate Simple Lotlot. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Pangulong Alfie Balingit at sa lahat ng miyembro ng San Roque Toda, Cabiao Nueva Ecija, lalo na yung mga nakaparada diyan sa RCS Mall sa aming bayan. Shoutout po sa inyong lahat. Walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat pagkat nandiyan kayo palagi at nakasubaybay sa aking channel. Salamat po ng marami sa inyong panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.